Takot ako dating lumabas sapagkat wala akong lakas na harapin ang bawat bukas kung lagit laging umiiyak ang taas, parang laging wakas ang laging binabakas, kahit wala namang dahas ay parang puro ako gasgas. Sapagkat ganito ang pakiramdam kapag galit ang kalangitan, hindi ko alam kung bakit mangingibabaw ang kahinaan kahit hindi naman talaga pinaparusahan ay parang nananadya na lang ang kulog, baha at ulan. Kaya sinubukan kong tapangan. At baka dito ay hindi na nila ako pag-initan, sinugalan ko ang bagay na ayaw kong subukan para matauhan ang pusong kailangan ng lumaban. At sa aking pagsugod ay nakaramdam ako ng kalayaan. Ang saya rin palang makipaglaro sa mga patak ng ulan. Ang mga kulog ay parang napakasarap ng pakinggan.